For today's video, nagugulo tayo sa bahay na may bahay.
Oo.
Dadaldal yung may-ari ng bahay dyan, eh, nagluluto siya. Tayo magagayat. Dapat pala dito. Hindi ko siya nilagay para
Check mo na lang sa likod natin kung may kalat. Wala namang kalat sa likod eh.
okay na yan dyan. Okay na yan dyan. Oh. So, ayan. This is an... Wala naman kasing mai-vlog na maganda rito. Alam niyo naman, paulit-ulit lang trabaho dito sa Saudi ng mga katulong. Kaya, if ever na nagsawa na kayo sa pagmumukha ko, sa mga ginagawa ko.
Free lang kami. Free lang kami sa mga kanta-kanta.
Yan. Wala na talaga akong mga ano. So, ayan. Tapos, mahilig ako mag-so ayan talaga, no? Bakit ba? Ang hilig ko mag-so ayan. It's my expression mannerism.
Expression, ang mannerism yung galaw ng katawan.
Ayan, tinuruan na ako. <laughs> Daddy, wow. <laughs> So, excuse me. Pag di pa sumarap tong aming niluluto, dalawa-dalawa na kami dito.
Wow, ah. Parang connected yung lasa sa ginagawa mo.
<laughs> Parang connected daw yung paggagayat ng bagadunis sa niluluto niya. O syempre, ako naggayat, maglalagay ka ng bagadunis dyan. Pagka hindi ko to hinimay ng with love, hindi masarap iluluto mo.
Ano yung himay mo? Tangi. <laughs> Inisa-isa mo, ano yan?
Oo.
Kangkong? <laughs>
<laughs> Bakit?
Dulo-dulo eh! Ayan o, ganyan.
Yeah. Para hindi ka na mahirapan. Ayoko nahihirapan ka.
Hindi eh. Kasi yung pinakadulo lang niya talaga tinatanggal. Sayang kasi.
O, oh, dahil mo, patay, mali pa.
Sayang kasi yung tinatanggal.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na. Anong, ano?
Tignan mo, bibili sila isang ano lang tapos wala pa isang linggo, ubos na yan.
Oo, ganyan ang ginagawa ko sa amin kasi, alam niyo ba, ayaw na ayaw ko ano nito.
Nag-i-enjoy naman ako minsan. Minsan lang. <laughs> Minsan nakakabuisit na siya.
Kasi yung amo ko, mahilig nito sa salata. Mahilig siya nito sa salata, nilalagay sa salata.
Typing, typing na lang, girl, ha? Sorry lang.
Question. Paano po ba mapapayag na maghubad ang chubby mister?
Choo! Baka gumagawa ko ng content, may ganong question.
Para akong nasa masik
Parang may content ka.
Content na content ng iba. <laughs> Ano yun? Ano yun?
Question yon.
Ano?
Parang nanghihingi siya. Yung magtatanong siya tapos hihingi siya ng kung anong pwedeng gawin.
Mm.
Yun yun.
Mamarites.
Pakinggan mo.
Maririnig nga rito sa ano ko.
tapos siya complete get up pa. Minsan may cap pa ang puta. Syempre gusto ko ma-feel ang balat niya sa balat ko.
Uy, wag ganyan! Ano to? Ang tawag dito?
<laughs>
Pasaway ito kasama ko dito.
Yun. Yun yun. Yun yung ano niya.
Ayaw mo na pakinggan yan.
Wala na, open lang kasi yung Facebook ng isa.
So, ayan. Anong mga ulam-ulam niyo dyan? Ito yung, ala, dapat pala naka-gloves nito. <laughs> Ang arte na gloves, kulay green na yung aking mga daliri.
Hindi mo naman kasi kailangan gamitan ng kuko yan, girl. Malutong yan eh.
Sabi ko daliri, hindi kuko.
Siya yung nag-prepare niya. Ito? Amo ko nang prepare niya.
Hiwa na lang siya. Amo niya na yung nag-prepare ng mga lulutuin niya.
Hindi mo nakita? Siya na nag-abot ng ano, siya nag-abot ng, anong tawag dito?
Nakita ko. Kaya tinawag ka nga niya eh.
Siya yung nag-abot. Kasi nga, nakalimutan daw niya. <laughs>
Ano yan? Gara?
Hindi.
Ano?
Gisa na may manok.
Ha?
Gisa na may manok. Masarap to.
Di sana may manok, may sabaw, ganon.
Oo.
Tuyo.
Wala. Gulay na may manok lang. Masarap to.
Tapos kanin.
Oo. Magkakanin talaga siya. Hindi na siya magbibigay ng <laughs> manok.
Pwede, ambisyosa kayo ha.
Dito mo ilagay ang iyang isang. Uy, hindi halo-halo yan ah.
Hindi nga! Diba?
Tapos takpan mo siya pagkatapos.
Ginawa naman akong anga-anga.
Uy, hindi ah.
<laughs> Anga.
Kala ko, kasi parang ang dami kasi nang hinahihimay mo eh. Sabi ko,
Anga-anga talaga ako. Kung maniwala ka sa akin.
seryosong seryoso ka na, nag-enjoy ka na sa ginagawa mo, hindi mo alam, di pala
<laughs> Hindi mo pala alam, iba na pala yun.
sila <laughs> pwedeng paghaluin.
Oo, ganon.
Ay, oo nga. Sorry. Oh, napunta na naman tayo sa patawad.
Patawad, patawad. Lagay na natin yan dyan. Kasi maliliit na yan eh. So, ayan. It's done. So, tumatagal lang talaga ito ang trabaho kasi kada daldal.
Kasama yan.
O, diba?
Bakit pag magkasama kami ng amo ko sa kusina, dadaldalan yung kami, ako gumagawa.
Ay, eto, pumunas ba ito ng pinggan?
Kamay. Eh, yung puti lang ng pangpinggan.
Kamay. Ay, ito, ito. Oh, wala naman amo mo. Pag wala amo niya, sinasayang ko yung tissue. Kasi pag andyan amo niya, ang daming daldal.
Hindi yan para dyan. Hindi yan para doon. Hindi yan. <laughs>
Oo. Lahat, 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 pinapansin. Ultimo paghuhugas ng pinggan. Eh, sarap sabihin, ikaw na maghugas dito. <laughs>
Ayaw niya kasi nai-stock yung tubig na bukas.
Ayun.
Binabayaran ng tubig.
Hindi sila katulad dun sa bahay namin, walang pakialam.
Ganyan din kasi maghugas yung amo.
Walang pakialam yung amo ko sa akin.
Pag nandito yung amo mo, hindi niya pinapansin. Ganyan din kasi maghugas yung amo mo.
Oo, maka-off.
Pag yung amo mo ah, pero pag sa atin, napansin na pansin talaga yan.
Yung tubig ko talagang hindi na natitigil. Kahit nagsasabon ako, umaandar yung tubig ko.
Minsan ako na nga rin yung nagagalit sa kanya eh.
Saka ako, pagka naglilinis ng kubeta, talagang ligo yung kubeta eh. Yung dating mga katulong dito, ayaw nilang
Ay, oo, ayaw nila. Ako din, paligo din gawain ko eh.
kasi, kasi sabi nila sayang daw ang tubig. Eh, Diyos ka!
Sa kanila talaga, sayang tubig. Kasi sa kanila,
Eh, Diyos mio naman, paano mo lilinisan yung kubeta kung hindi mo paliliguan?
ay, ang style niyan, ganito. Kapag ang sabon, di ba, ang sabon, may tubig, ipupunas.
Hmm. Yun nga sila, tapos pin-sponge, basahan, oo.
Tapos, pupunasan na ng dry. Yung ganon.
Ganun yung turo nila sa akin. Ay,
Pero simula nung dumating ako dito at nagpapaligo ako ng CR, nagrereklamo rin siya, sasabihin niya na,
sayado daw tsaka matrabaho.
aksaya sa tubig. Tapos siya nga yung nagbubukas sarangan ng tubig dati.
Mm. Tsaka
Kaya pala ang bilis maubos, ganto ganto sabi niya. Sabi ko, eh bakit ang panghi siguro? Lalo na hindi niyo bubuhusan at babrasin yung sahig.
Oo.
Eh sila kung ano yung pinangsabon nila sa sahig, ipupunas lang nila yun.
Ganun sila.
Ay ako magpapaligo ako. Problema. Minsan mo na nga lang linisin, tapos punas-punas lang. Ano yun?
Sa amin, araw-araw nililinis ng kubeta sa baba. Ang ano lang, minsanan, syempre, kasi naka-schedule yung ano dun sa mga ano, kwarto-kwarto.
Oo. Ayan nga. Kumbaga, ayan, ganyan din. Kumbaga is, pag nilinis ko yung kwarto ng amo kong babae, linis ka na rin ng CR niya.
Mm.
Lalo na yung master bedroom nila kasi minsan lang sa isang buwan lang din magpalinis ng ayan sa kwarto nila. Lagi naman sila nandito sa baba.
Kwarto ng mga bata. At saka yung ang sa lahat ng kwartong nililinis ko, ang malinis kay Cubes. Pero ang CR, ang pinakamadulas kay Cubes.
Ano nga pala? Bakit ano?
Ewan ko bakit madulas ang kubeta nun. Kasi araw-araw siya naliligo.
Ay, nagko-conditioner ba siya?
Hindi ko alam.
Pag nagko-conditioner siya, di, madulas talaga.
Pero araw-araw siyang naliligo kaya
Kasi si, ano, si ganon, lagi rin niya na pag naligo, nagko-conditioner.
mm,
Kaya yung paligid nung sa may bathtub niya, ang dulas.
ang dulas ng ano niya sa apat na CR na nililinis ko sa kwarto. Kanya yung pinakamadulas.
Pero okay na din naman kasi Habang nagtatagal, natututo silang maligo araw-araw.
Ay, hindi, si Cubs, kahit nandun pa lang kami sa lumang bahay, talagang araw-araw yung naliligo.
Dahil, alam mo na, alam mo yun yung linggo-linggo ako naglalaba ng ano, parang naano sila.
Pero yung mga babae, naku hindi. Dalawang beses lang yan sa isang...
Linggo-linggo ba naman ako naglalaba ng ano, damit nila. Hindi katulad dati na abutin ng 15 days, abutin ng isang buwan bago may pagkalaba.
Ako, ang sakit kaya pala, meron pala sa tenga ko. <laughs> Yung sa tenga ko, oh. Di ba, punas dito sa damit.
Hindi.
<laughs> Inano ko sa tenga ko, ang kati.
Yuck.
Tapos, ang tawag dito, ayan. Pero ang kwarto sa lahat ng magkakapatid kay Cubs ang malinis. Marunong siya mag-ano ng basura niya. Hindi niya tinatambak sa sahig. Kumukuha siya ng, yung pinag-una ng tob na galing sa labas.
Mm. Ah, parang binata ko dito.
Ganun siya. Pero yung panganay, ay! Maghanda ka na ng isang trash bag pag pumasok ka ng kwarto kasi nakapalibot sa basurahan lahat. Parang yung mga babae naman, ganun din. Ano, hindi nagtatapon ng basura sa basurahan. Kaya yung si Cubs, mana yan sa nanay niya. Maano sa gamit, maano sa kwarto.
Katuwa lang pag ganyan ang alaga.
Hmm. Tuwang-tuwa nga ako sa kanya pag ako naglilinis sa kwarto niya eh, kasi, oh, ang ganda ng ano. Minsan, gusto ko nga lokohin, niloloko mo ba ako? Kasi yung basurahan naka-Christmas tree. <laughs> Naka-Christmas tree talaga yan. Naka, ganyan, mga bote nakaganyan, hanggang doon maliit doon sa tuktok.
Ah, nakaayos talaga yung kalat.
Siguro pag alam niya babagsak na, tatawagin niya na ako. Tapos ngayon, hindi na siya ganon. Ang ginagawa niya ngayon, yung ano na, hindi ko nga lang na-videohan eh, hindi ko na-picturean, naka-remembrance sana.
Sorry.
<laughs>
Yung binata ko naman kasi may drum talaga siya sa kwarto niya. <laughs> Nilagayan talaga ng itim na supot.
Oo. Ang ginagawa naman niya ngayon, yung mga plant, yung pinalansya niya galing sa labas sa laundry, doon niya nilalagay sa plastic na malaki.
Baka nakukuha rin niya yun sa ano. Kasi nag-stay yan dati nung tito na dahil sa computer-computer eh.
O, di ba dito siya lagi? Hindi yan mabasura.
Nakita niya siguro si binata.
Hindi yan mabasura sa Cubs.
Dami rin basurahan sa kwarto ng binata. Grabe.
Tsaka mahilig yan mag ano, palinis ng tsinelas.
Ah, magpa-brush.
Oo, mahilig kaya maano siya talaga, masinop talaga siya sa gamit niya, maano talaga siya.
Nakakatuwa lang yung gano'n. Minsan nakakaasar lang, lalo na pag pagod na pagod ka.
Kasi oo, <laughs> matutuwa ka kasi malinis yung alaga mo pero mabubwisit ka dahil ang daming dagdag na trabaho.
<laughs> Lalo pag pagod na pagod ka tapos
<laughs>
hindi, okay lang yung na ano siya, pero yung pagod na pagod ka, tapos bigla ka niya tatawagin.
Oo, tatawagin ka para magganito.
Busy tayo.
Di ba? Kutsilyo mo.
<laughs> Maging dugyot ka na lang muna. <laughs>
Nakakapagod din dahil mautos.
Ganon, ganon.
Ako na magtadtad ko lang.
Ba't sinabi ko bang tatadtarin ko?
Balatan. Balatan mo lang. Salamat.
So, ayan.
So, ayan, nakikialam siya.
Nangingialam ako at ayun lang. At dito na nagtatapos ang lahat dahil magluluto na kami. Siya pala.
Ha?
Ako lang pala magluluto. Ako yung uupo na. Sure. Hanggang sa muli!
Ha?
Mwah,
Gusto mo makita yung finished product namin? <laughs>
Mamaya na yung huwag nang finish product kaya mahaba pa itong proseso ng finished product niya.
Hindi, I mean is yung pag naluto na.
Kumaway ka muna bago ako mag-end.
Bye! <laughs>
Subscribe! Subscribe! Ay, magsabi ka!
Ha?
Magsabi ka!
Like, subscribe, and <laughs> basta mga ganun. <laughs> Hindi ko alam yung sasabihin.
<laughs> Ayan, raw vlog yun. Walang edit-edit.